Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang unang salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Ang atin pong pagninilay-nilayan sa umagang ito ay magmumula po sa Book of Mark, chapter eight, verse thirty-four. O sa Tagalog, Marcos, Kabanata walo, talata tatlumpu't apat. Kung kayo po ay mayroong Biblia sa iyong tabi o mayroon kang uh, Bible app sa iyong gadget, samahan niyo po akong basahin ito. Sa Ingles, Then he called the crowd to him, along with his disciples, and said, Whoever wants to be my disciple must deny themselves and take up their cross and follow me. Sa Tagalog naman po, mula sa Ang Bible Pinoy Version, tinawag ni Jesus ang mga tao at ang mga disciples niya at saka sinabi sa kanila, kung gusto niyong sumunod sa akin, kailangan niyo munang kalimutan ang sarili niyo, pasanin ang krus niyo at sumunod kayo sa akin. Sa bahaging ito, mga kaagapay, inilahad po o itinuro ni Jesus sa kanyang disciples kung ano ang mangyayari sa kanya. Ito rin po ay isang panawagan at babala ni Jesus sa kanyang mga disipulo, maging sa atin na tagasunod niya. Sa mga nagnanais sumunod sa Diyos, eh dapat pong itakwil ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa kanya. Again, Jesus said, let him deny himself. Kailangan niyo munang kalimutan ang sarili niyo at pasanin ang krus niyo. Nang ituro po ni Jesus ang uh, kanyang kahihinatnan, natural po sa kanyang mga disipulo na makaramdam ng lungkot dahil ang kanilang mentor ay makararanas ng suffering, marereject siya, and eventually ipapako sa krus. Sinabi din ito ni Jesus dahil nais niyang ihanda ang kanyang disciples na sila rin ay makararanas din ng pinagdaanan ni Jesus for the sake of the gospel. Pero ano nga ba ang kahulugan ng pagtatakwil sa sarili? Kaakibat po ba nito ang pagkawala ng ating self-worth? Hindi po. To deny ourselves is to deny the belief na alam na po natin ang lahat. Na tipo bang mas marunong pa po tayo kaysa sa Diyos. Alam nyo, when we deny ourselves, kino-confess po natin sa Diyos na, Lord, apart from you, we cannot do nothing. Hindi na po self-centered ang ating desires o ang ating kaisipan.
Denying self is not the same as self-denial. We practice self-denial when, for a good purpose, we occasionally give up things or activities. Kapag dinideny po natin ang ating sarili, it means we surrender ourselves to Christ. At tayo po ay desididong sundin ang kanyang kalooban. It's a total surrender, mga kaagapay. Again, hindi na po pansarili ang ating desires, kundi ano ba yung pleasing sa ating Panginoon. Also, denying self means to live as an other-centered person. Jesus was the only person to do this perfectly. Yes, siya lang po ang nakagawa niyan. Pero tayo, bilang mananampalataya, we are called to follow His steps. So kung si Jesus, nagawa niya pong i-carry ang kanyang cross, we should also do the same thing. Ngunit hindi lang po tayo basta susunod. Ang utos din sa atin ni Jesus, kailangan nating pasanin ang ating cross. Take up our own cross. Jesus makes deny himself equal with take up his cross. Ang krus po ay hindi po ito lugar or bagay para po ipagyabang ang ating mga sarili or even self-affirmation. Ang isang taong nagbubuhat po ng kanyang krus ay alam niya sa sarili niya na hindi niya kayang iligtas ang kanyang sarili. At kapag sinabing taking up one's cross, kaakibat po nito ay ang suffering, the willingness to endure humiliation. Kung dati ang laman ng ating puso ay gawin ang mga makamundong bagay, ngayon, we are willing to go against the flow. Hindi na po tayo nakikiayon sa takbo ng mundong ito. No compromises. Mas pipiliin na po nating i-please ang Lord kaysa sa i-please ang tao. So ang tanong, are we seeking earthly riches and ease now, even if it means losing your soul? Or tayo po eh handang i-embrace ang rejection at suffering na alam natin in the end, mayroon po itong kaakibat na everlasting blessing and comfort. Ang isang taong hindi po kayang i-take up ang kanyang cross o pasanin ang kanyang krus, ikinakahiya po ang Panginoong Jesus. Therefore, they cannot and will not save their lives. Paalala din po sa atin ng Galatians chapter two verse twenty, isa po ito sa aking uh, life verses. We are crucified with Christ and we no longer live. Ang buhay na ito ay hindi na po natin pag-aari.
Ang Panginoon na po ang namumuhay sa ating mga puso. His life is our life. Namatay na po yung dating tayo. Pinatay na po natin yung earthly desires natin. We have taken up a cross and we have crucified ourselves. We are followers of Jesus. At siya na po ang sentro ng ating pananampalataya at buhay. Deepening our devotion to Christ means moving from a me-centered life. Kung dati, it's me, ako lang, ako lang. Ngayon, we are living for God and we are living para po sa ibang tao. And as we turn away from our self-serving desires, God will give us new desires. And He'll also give us a better view of His glory as we remain in Him. Ang ganda nga ring paalala eh, ng awiting Christ is Enough. Sabi doon, the cross before me, the world behind me. No turning back, no turning back. Ikaw ba, kaagapay? Are you ready to take up your cross and follow Jesus? Kaagapay, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Samahan niyo po uli kami bukas sa kaparehong oras, alas singko hanggang alas singko trenta ng umaga. Dito lang yan sa inyong Agapay ng Sambayanan, seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. At para po sa programang Unang Salmo, ako po ang inyong nakasama, Arwel Mendoza. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Pagpalain ka ng Panginoon.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.